Maliligo kami sa bubon dahil walang tubig ang balon namin. Makikiligo kami dito sa kapitbahay.
Suhot, suhot.
Medyo harayo pala, ano? Una ko haranihon sana. Mabuti na nakaano yung dalawa kahapon, ano?
Nakasulo pag
Nakasulo. Pati si Benedict, nakasulo. Tapos aram niya na tulos so dalan. Harayo baga. Ganito ang buhay namin dito sa probinsya. Hanap-hanap ng pwedeng maliguan. Pag walang tubig ang balon, nakakarating sa malayong lugar, liblib na lugar. Nandiyan na? Ang layo. Mabuti na nakuha niyo kahapon. Ay, may nagkarigas si ate. <laughs> Naglaba.
Hain man? Hain man? Bubon.
Ini? Oh, ya. Ay, ano, balon man. Una ko, bubon lang na ano. Balon man. Eh, oh, uy, ingat-ingat kamo.
Yan.
Eh, dakul pating nilabahan si ate.
Sige, hanap-hanap ka.
Kami, guys, kasi may naglalaba doon. Tapos walang maayos na maanuhan. Doon na lang kami kila Manay Luding makikiligo. Gripo yun. Medyo sosyal.
<laughs> Kawawa naman kami.
Oh. Ay, wag kita. May aso daw, wag.
Kasi saan na lang naghahanap.
Kaya nga. Balik, balik. Ayan, oh. May kuprahan din sila, oh.
Bungog man yan sila. Diyan nagkupra sa akin.
Balik, balik, guys.
Balik kami, guys. Dito na tayo sa kalsada. Papuntang, ay, ang ganda nito, Liso.
Halaman?
Halaman.
Igwa konti.
Tingnan nyo yung daan namin, no. Hoy, gilid lang. Ayan. <laughs> Ayan, nandyan yung bahay namin. Ayan. Tapos papunta kami dito.
Uli na ta kung magkarigos kamo ni Mama duman.
Oh my God, ibanan si Mama.
Tawid na, tawid na, dali, dali.
Dali, takbo. Sabihon mo ka Manay Luding kami makarigos.
Oo. Kaya nagtigdo mo si Ate Lani. Si Mama, pag-alta.
Iyo ngani. Ay, grabe, ang bilis ng jeep. Halika na. Wag yan, nak. Bahay ni Toto. Ate Lina, makidaan. Makarigos kami. Ano da? Kasama ko! Ayan, oh.
May tao naman na.
Saan?
Bako.
Doon yun sa kabila.
Dito ko yung tao. Diyan, no? Ipahiling ko sa imo, guys, lang.
At yan, kuunon ta.
Harayo man, hindi man kita makalusot.
Doon na, lakad lang tayo.
May unang tao, mahagad lang.
Iyan way papuntang Tamban. Pero bago pumuntang Tamban, Bataan muna. Ang laki ng Ah, Banga sa Tamban.
Bataan, Banga.
Ganda ng bahay nila. Grabe, ang amoy pawis. Siguro makarigos na rin ako, Liz. Rest na rin ang buko, no?
Sa iman gayod, ano?
Ay, abot dito yung wifi ni Ate Lina. Lumabas yung ano.
Ano, nakaatubang hindi ang ano niya, signal. Pero kung paharap yan duman sa to.
Nandun ang oo, abot doon, ano.
Yan ipaharap duman ti. O, to baga, tiho.
Ay, iyo. At yan, kunon ta. Para may ulam tayo.
Ano yun?
Ay, kundi baka pagalitan tayo, ma.
Wag na. Papatayin ka dyan ng tao.
No, mga rider.
Nak, wag yung ano, nak. Grabe na ang pawis natin, oh. <laughs> Ikaw, Liz. Ay, grabe naman ito si Lisa. Parang walang pawis.
Ang ganot ko yan, mabasa-basa lang ang likod.
Oh. Ayun, andun, naglawalis. Nagwawalis si Manay. Ay, dinara mo sa tiyan, day. Ang magandang bahay dito sa amin, sa Zone 7. Ganda ng garden niya. Ki May Irin.
Dito sa
Dito ka lang, nak, at yung aso. <laughs> O, pareho kami. Manay, makikarigos! <laughs> Nagpunta kami duman sa bubon. Ano? Maduoton?
Maation. Saka ano, maiklom ang tubig.
Oo. Andito na kami sa papaliguan namin.
Si ate.
Ah.
Harayoon pa. Kasi may takot man pala niyo sa camera.
Iyo. Makikarigos kami nang. <laughs> Ah, nahali na kami duman sa bubon ni may Manang Pe. Iyo ngani. May mga duot.
Dahil makakarigo si Didi, may tubig.
Didi, wag, saan galing yun? Sa bahay yun? Dalhin mo yun. Kunin mo yun. Oh. Ay, yaon so sarong ido dyan. Nakagakod na.
Yan lang, sige,
Ay, ang rambutan ni Payhay niyo.
Hain.
Pinuno na lamang diyan so hilaw.
End na natin yung video. Thank you for watching, guys. Dito kami maliligo. Ayan na. Makikiligo kami kay Ninong Jaime.
Pag nagkuyan, bukasan mo itong tubig.
Tapos na kami magsiligo. <laughs> Wala nang video sa pagligo kasi ano, nasa CR. Yan. Uwi na kami. May igib na rin kaming dala. Ayan. Panghugas sa sinaing. Dede, wag tatawid ha. Yan si Dede. <laughs> Halika na, uwi na tayo. Uwi na kami. Bye-bye na, guys. Tapos na kami magligo. Tawid na, tawid.
Puno ni
Nak.
Bayabas.
<laughs> Nakiligo kami. Ang daming ano, naghingi pa ng lubas, pang-asim sa isda.
May bayabas pa.